What's up mga ka-gems? So may papakita ko sa inyo yung mga pino-pino talagang chalcopyrite or I think iron pyrite nga nakuha ko dun sa gold panning doon nung pumunta ako dun sa summer part in Abra, dun sa mga ilog nila. So ipapakita ko sa inyo guys, and paki-comment nga lang dyan sa comment section kung possible kaya guys nga may at least katiting na gintong nahalo dun kung i-proper process natin or smelt natin. Ito guys yung isa, ito yung nakolekta ko. Ayan siya. So pino-pino po siyang parang durog na pyrites, iron pyrites. So dinadala ko lang siya guys kasi nagbabaka sakali ako baka may halong kunting precious metal such as silver or at least ginto. Ayan. So meron pa ako dito. Ito yung pinaka ano guys, ito yung pinaka latest ko nga, I think nasa mga two months ago or three months ago na nag gold panning ako dun sa somewhere part na sa sapa ng Abra. Bali, ito yung kasama na. Ito, hiniwalay ko to kasi medyo yellow siya sa paningin ko. Unlike dito sa kasama niya, ayan o. Ito talaga, ito ata yung sinasabi nilang uh, copper ore. Ayan, kasi medyo may pagka-red siya. Oh. Hmm. Pinong-pino po yan. Nakuha ko yan doon sa ano, sa mga tabing sapa. Ayan. Parang asukal na. <laughs> Wala lang kasing ano to eh, zoom in tong cellphone natin. Pakita ko sana sa inyo yung closer look. Ayan, so hmm. Tsaka guys, ayan, magkasama yan sila. Ito. Ayan, dalawa na yan. Tsaka ito yung pinakaunang, ito, ito yung pinakaunang nakuha ko doon, yung pumunta ako doon sa area na yun. Open ko lang ha guys. Bati, bali ito ang ano, pinakauna. Ayan oh. So, pinong, pinong pyrite. So, kinuha ko siya guys kasi nung andun sa, sa pa, gold pan ko is napaka-yellow niya. So, ngayon parang na expose siya sa ano, matinding ano, uh, hangin. Eh, medyo naging red siya. So, as you can see, parang glitters. So, Ano po siya, pino-pino po talaga siyang uh, pyrites nga nadurog siguro sa mga nagkabanggaang mga bato, kiskisan ng mga bato. So naging ganito siya kaliit. Kala ko nga gold rush eh. Tsaka lastly guys, ito, ito yung medyo may pagka-silver na yung kulay nito. So nakuha ko to guys nung kung napanood nyo po yung mga kuan natin, yung mga previous vlog ko nga, previous vlogs ko nga nagdurog ako ng mga bato and pinaning ko. So kung napanood nyo po yung mga previous vlog ko, ito po yun. So ayan o. So inipon ko lang yan kasi pagdating ng araw, kung hindi na ako busy, is uh, kuan, ma-process ko to and tingnan natin kung may makuha tayong ano, precious metals dyan. At least silver man lang, no. So ayan po. Comment nga dyan sa comment section kung anong uh, thoughts nyo dito. Ayan. Ito yung pinakauna. Ayan. Ito yung red na red. Tsaka itong ano, inipon ko talaga yan kasi malay natin baka may makuha tayong at least gramo, one gram na gold kung matipon-tipon ito. Hopefully meron. So paki-comment nga dyan sa comment section guys kung anong ano, yung mga minero dyan, yung ano, yung experts dyan sa mga about this kind of matter, yung mga minero dyan, yung mga geologists. Yan o. So that's it for today's video guys. Ayan, paki-comment nga dyan, dyan kung anong thoughts nyo dito sa mga nakulik kong uh, pinong pyrites na hopefully may halong ano, precious metals. That's it for today's video guys.